Hi guys, this is Greeny Thumb and ngayon guys, so tingnan yung aking guys lemongrass. Yan, mga 2 months ito guys na itinanim guys. So ngayon malaki na sila oh. Yan, so hindi na kami bibili guys ng lemongrass sa market. Yes. Mga tataba nila guys. So ito din guys oh. Yung aking basil, sweet basil. Yan, mga malalaki na sila guys. So ready to consume na. So mamaya guys, aking gawin na na pasta. Yan. At saka, yan, ito din. No need to go in market to buy a basil leaves at saka lemongrass. Yan. Simple lang guys ito guys, patubuin guys. May soil ka lang, itanim mo. Yan, I'm sure na mabubuhay siya. At saka direct sunlight. Yan.